Maestro.
Si Juan Luna bilang pintor, inimpress na imprenta niya na sa buong mundo na ganito kami kagaling.
Bayani.
May paninindigan siya. May honor siya, may amor proprio.
Ngunit mainitin daw ang ulo.
Yung magkakapatid, meron silang, they have a bit of a temper. Okay?
Nagalit si Juan at kinuha niya yung kanyang mga paintbrushes at hinampas-hampas si Paz with all the paints.
Hindi siya makapagtimpi. Si Juan Luna ang unang Indio na nagpatunay sa Europa na hindi mas mababang uri ng tao o mga sauvage ang ating mga ninuno. Ngunit ang imaheng kanyang binasag ay ang kanya ring binalikan upang makalusot sa parusa ng isang karumal-dumal na krimen. Paris. Lungsod na ngayon ng iba't ibang lahi. Ngunit noong panahon ni na Rizal dito, bibihira pa ang mga hindi puti. Mas mababang uri ang tingin at trato sa kanila. Mga sauvage, ika nga. Ngunit dito pa rin nagsipunta ang ilan sa pinakamatitinik na Pilipino noong ika-19 na siglo. Nasa Paris kasi ang halos lahat ng pinapangarap ng mga binatang Pilipino. Mga oportunidad sumikat, mag-aral, mag-organisa, at maging mambabae. Yung Spain, kung saan siya nag-aral ng art, eh yung politika doon, yung kultura doon, may pagka-conservative pa eh. Tapos, nung nagpunta sila rito, kasama ni Rizal, tsaka yung kapatid niya si Antonio, biglang, wow, lumaki yung mundo nila.
Pumunta sila dito for the chicks, ha?
Okay.
Mga girls, no?
I mean, you can
Sorry.
Is that a matter of historical record?
<laughs> I think so, yeah. Because
Dalawang tanyag na Pilipinong artist ang nakasama ko sa Paris. Si Gaston Damag na halos 20 taon nang nakatira sa Paris. At si Manuel Ocampo na bumibisita sa kanya.
Even now, you come here for the beautiful girls.
Maliban sa magaganda, marami sa kanila ang masasabi nating available. Noong panahon ng mga ilustrado rito, ang Paris ang itinuturing na sex capital of the world.
Girls, when they come here, they become liberal, because of the atmosphere.
Yeah, they're more free.
They're more free. People don't care about you. You can do whatever you want.
Land of opportunity.
They're probably more accepted here as artists too. Like probably while in Spain, they're just seen as indios.
Yeah.
And here they're like, oh, they're artists.
Yeah, they are completely different, yeah.
Just like,
Taong 1884 nang lumipat si Luna sa Paris mula sa Madrid.
Kapapanalo lang noon ng gintong medalya sa prestigyosong kompetisyon sa Espanya, ang pinakamalaki at pinakatanyag na obra ni Luna, ang Spoliarium. Ang hindi alam ng marami ay muli niyang isinabak sa Paris ang Spoliarium, na isa pang premyadong kompetisyon. Itinanghal yon dito sa loob ng Grand Palais ng Société des Artistes Français at muling nagwagi si Luna. Aktibo pa rin ang organisasyon sa Paris na dating kumilala kay Luna. Binisita namin ang kanilang opisina sa loob ng Grand Palais sa sentro ng lungsod. We're researching a Filipino painter, Juan Luna.
Yes, we found
Yeah. He's a very, very famous Filipino painter in Paris at that time, 1880s.
him. Yes, they told me.
Pinaunlakan kami ng kasalukuyang presidente ng Society na si Martin de la Luf na maipakita sa kauna-unahang pagkakataon ang records ni Luna sa kanila.
Yeah, Universal Exposition in Paris, and he was one of the artists, few artists that was chosen to show.
Yes, yes,
Yeah.
What year was this?
This one here.
18?
C'est quelle année, celui-là? 1886.
So the first group show was Spoliarium.
He got the third medal on 1886, and he got the bronze medal on 1889.
So how prestigious are these medals? Are they very important?
This one is very important. It's one of the main events in France during that time.
yes. But our salon is very famous because we had main artists in I will show you. We have Delacroix, Ingres, Rodin, Maillol, and Bartholdi, as I said last day. Bartholdi, the sculptor of the Statue of la Liberté in New York.
Yes.
Of Liberty in New York.
During that time.
So in other words, if Juan Luna won a prize in this group show, he must have been very good.
Yes, of course.
Yes.
Of course.
Yes. Sa Paris, magbabago ang sining ni Juan Luna. Hindi na lang mga paksang mula sa kasaysayan ng kanyang ipininta, kundi ang mga napapansin niya sa lansangan. Tulad ng mga babaeng nakikita niya sa mga kafe kung saan sila tumatambay ni Rizal at iba pang kabarkada. Ito ang obrang The Parisian Life, kung saan kasama ni Luna si Rizal at si Dr. Ariston Bautista. Sunod sa Spoliarium, ito na ang pinakakilalang likha ni Luna.
Naging laman ng balita ito noong taong 2002 matapos itong bilhin ng GSIS sa auction sa Hong Kong sa halagang 46 na milyong piso. Si Profesor Eric Zerrudo ng University of Santo Tomas ang isang eksperto nito sa National Museum. Anya, marami nang lumabas na pananaw ukol sa The Parisian Life.
Parang ang kwento dyan ay ang babae ay nasa loob ng kapihan at mukhang nagpapapick up or kasi dahil yan ang sitwasyon ng Paris ng panahon na yon, ano?
So prostitute itong babaeng to?
Oo, doon sa unang interpretation, no, na pumipick up siya at unang-una may kainuman siya doon sa cafe.
Oh, may kasama siyang lalaki doon na nag-iwan ng baso at damit.
May kasama siyang lalaki at ng damit, no? Kay Juan Luna, makikita mo rin na wow, ang mga models ni Luna talaga magagandang babae din at mga babaeng, well, let's say, mabababa ang lipad, no?
May isang mukha ng babae na umuulit-ulit sa mga likha ni Luna noong panahong ito. At hindi lang daw ito modelo sa buhay ng maestro. Noong panahon ni Juan Luna at Rizal at maging ngayon, sa mga cafe umiikot ang sosyalan ng mga Parisyano. Wala nga kaming nakita ritong kahit isang mall. Ang Les Deux Magots ang isa sa pinakasikat na cafe sa Paris at naging tambayan nila Camus, Picasso, Nabokov, Sartre, Hemingway at maaring sina Rizal at Juan Luna dahil malapit lang ito sa tirahan ni Rizal noon. This is Viennese.
And I think this is Viennois, yeah.
Viennois. So, noong mga panahon na yon, ganito na rin yung iniinom nila, ganitong klaseng kape or...
Well, at that time, there was already this love for coffee. You know that by the time 1843, there was this essential part of Parisian life.
Ayon kay Maria Maganon, isang Pilipinang historiador sa Paris, malaking bahagi rin ng buhay ng mga ilustrado ang mga kafe.
Because this is where you meet your friends, you meet your neighbors, you meet your colleagues, your fellow people in the same profession. And at one time, this is also where they would play chess. So they can just stay in a cafe, be undisturbed, and stay there for hours, just talking.
Sa cafe nga sa The Parisian Life, nandito ang mga magkakabarkadang sina Juan Luna, Rizal at Ariston Bautista na tila may interes sa babaeng mukhang may malalim na iniisip.
Binata pa si Rizal, ngunit si Luna ay ilang taon nang may asawa. At kapag wala nga sila sa mga kafe, nasa tahanan sila nila Luna at ang may bahay niyang si Paz Pardo de Tavera. Ipinakilala raw ni Rizal si Juan Luna sa mga Pardo de Tavera, isang may kayang pamilyang galing Maynila.
Si Rizal ay open house palagi sa aming pamilya because kaklase siya ng isang uncle ko, si Felix, na kapatid ni Trinidad, at so madalas siya sa bahay ng mga Pardo de Tavera. So at that time naman, si Luna inaakit ng lahat because kananalo lang niya ng gold medal. Siyempre, para siyang rockstar ng Pilipinas that time. Ang sinusulat naman ni Juan, nasa ating mga libraries, ay, wow, may nakilala siyang maganda, anak ng Pardo de Tavera.
Ngunit ayaw daw ng nanay ni Paz kay Juan Luna.
Yung nanay ni Paz na si Juliana, hindi siya sang-ayon doon. Nararamdam niya na magkakaroon ng problema. And then mararamdam din niya na, teka muna, tayo bang babayad ng lahat nito?
Bagamat may dugong Kastila, mga nasyonalista ang mga Pardo de Tavera at napilitang lumikas ng Pilipinas dahil sa kanilang pagka-aktivista.
Dinners sa bahay ng Pardo de Tavera was mixed. There was all sorts of people. Hindi naman na, ay, Spanish mestizo lang ang pwede dito, or insular, or peninsular, or one of all those titles. Wala. Lahat nagsasamahan doon.
Hindi basta nagde-demolish ng lumang bahay o gusali sa Paris. Kaya nagpasya kaming hanapin ang dating tahanan ni Juan Luna at mga Pardo de Tavera sa tulong ni Dennis Manaay, kababayan nating matagal na sa Paris, at ang French anthropologist na si Bernard Pot na sinusuri ang kasaysayan ng mga Pilipino sa lungsod. So yung kahoy galing din dito. Kakaiba.
Matagal ko nang kilala ito.
Kasi yung asawa niya Pilipina. Ah, ito yung Villa Dupont.
Ito, Villa Dupont.
Nang marating namin ang kalye ng tahanan, naisip ko agad na dito rin naglakad ang ating mga bayani. At kahit ibang-iba ang lugar na to sa atin, hindi nalalayo sa kanilang isipan ang lupang sinilangan. Ngayon lang daw makakapasok ang Pilipinong media sa makasaysayang bahay. Maging mga Pilipino sa Paris, hindi pa raw nakakapasok dito.
Enchanté, Bernard Pot.
Si Pierre Fournier ang may-ari ng bahay ngayon.
Sa wakas, naganap din ang pangunahin naming misyon sa Paris. Ang matuklasan ang tahanan ni Juan Luna. Katibayan na nabuhay talaga ang mga bayani at hindi lang mga alamat. Sa kabila ng mga renovation sa bahay, mababakas pa rin ang mga nasa lumang litrato ni Luna. Where is this? Here?
Here, here. Here, in fact, you can see here. And the door was there. This stair didn't exist at this time.
Oh, it's new. Oh, yes.
And it was all the volume, huh?
It's very big living room, huh?
Big volume.
Yes.
<laughs> And Luna is here.
Yes, yes. Hindi lang ito tirahan ni Luna, kundi studio niya rin. May magandang litrato si Juan Luna na nakatayo dito mismo sa salang ito nung ito'y studio pa niya. Isang tinatawag na atelier dito sa Paris. At kaya rin niya siguro nagustuhan itong espasyong ito, itong bahay na to, dahil may malalaking bintana. Kaya hindi na kailangan ng ilaw ito sa araw dahil sagana ito sa araw pag nagpipinta siya. At may sapat na espasyo para sa mga modelo niya at mga subject na pinipinta niya. Kaya tingnan mo itong litratong ito. Mataas ang kisame dito at punong-puno ng mga painting yung sala na to dati. Sa labas ng bahay, madalas mag-espada magkaibigan Rizal at Luna. Ito'y isang tradisyonal na libangan ng mga maginoo sa Europa. Mahusay, matalino, mayaman. Napatunayan ni Juan Luna na ang Pilipino ay marangal at maabilidad na lahi at hindi mga sauvage. Dito sa tahanan ni Luna nakilala at niligawan ni Rizal si Nelly Boustead, isa rin mistisang Pinay na napusuan din ang nakababatang kapatid ni Juan na si Antonio Luna. In fact, si Antonio seloso dahil kay Nelly Boustead.
Kay Nelly Boustead, kay Rizal.
Gustong magpatayan na kay Rizal, di ba?
True, true.
So umabot sa ganun. And of course, yung kay si Juan Luna, medyo notorious din sa pagkaseloso niya.
Yes, yes. Well, true, lumabas yun both sa magkapatid, no? And mabigat dun sa nangyari kay Juan Luna nga. Nag-umpisa ngayon as jealousy.
Hindi naging madali ang buhay ni Paz bilang asawa ni Juan Luna.
Gusto na maghiwalay.
Si Mara Pardo de Tavera ay apo sa tuhod ng kuya ni Paz, si T.H. Pardo de Tavera. Masinop niyang sinusuri ang kasaysayan ng kanyang pamilya. Sino ba nag-initiate ng divorce proceedings?
Ang nagpipilit na hiwalayin sila was the mother, who was witness to all the awful things na nangyayari sa anak niya, sa bahay niya.
Ano yung awful things na yun?
Awful things like, okay, kasi meron na ngang makeup, no, sa Paris. So, si Paz bumili ng lipstick. Naglagay ng lipstick. Ay, nagalit si, nakasulat to sa case history, ah. Nagalit si Juan at kinuha niya yung kanyang mga paint brushes at hinampas-hampas si Paz with all the paints.
Bakit siya nagalit? Dahil sa lipstick?
Because, bakit daw siya nagli-lipstick?
Bakit siya nagpapaganda?
Oo.
Kasi so nagselos.
Nagseselos na.
Madalas daw pagkamalan na ito si Paz. Ngunit halata namang ibang babae ito ayon kay Mara. At kung ikukumpara sa mga litrato ni Paz. You pointed out the mistake.
I pointed it out because sabi ko kay that time, the director of the National Museum was Father Casal. At sabi ko, "Father, unang-una, tignan mo naman lahat itong pictures ni Paz versus this painting. At sabihin mo sa akin na ganun kasama ang work ni Luna na hindi niya magaya yung mukha ng asawa niya." So pag tiningin niya sa mga pictures ni Paz, which there are there, "Oo, tama ka."
Kamukha rin ng larawang ito na pinangalan ng Minovia, ang babae sa kama sa painting. Isa siyang Pranses, si Angela Douche, na tinawag ni Luna sa kanyang mga notebook na kanyang numero unong modelo. Siya rin ang babae sa pamosong The Parisian Life na tinititigan ng mga ilustrado. Wala pang historiador na sumuri kung may mas malalim na relasyon sila ni Luna. Ang hindi maikakaila ay pinuri ni Luna ang kagandahan nito sa kanyang notebook at sa dalas niyang naging modelo na maestro at minsay nakahubad pa sa kama. Masasabi nating madalas silang magkasama. May ibang babae man siya o wala, tumagal ang pagsasama ni Juan Luna at ni Paz. Nagkaroon sila ng dalawang anak, ang panganay na si Andres at ang bunso, si Maria. Pero nang biglang mamatay ang bunso sa di mawaring sakit, nagsimula ang sisihan sa pagitan ng mag-asawa na nauwi sa isang trahedya. Hanggang ngayon, iba ang bersyon ng mga kamag-anak ni Luna.
So this one are authentic Luna paintings, and you will notice yung shape, no? It's the shape of a cigar box.
Apo si Constancio Ongpin ng kapatid na doktor ni Juan, si Jose Luna.
Because Luna, when he did his minor sketches,
Kahoy pa yung mga cigar boxes noon.
which is, if you see now, it's still kahoy and it's actually broken.
May biyak pa.
Oo.
Oo. Ano yung pagkaalam niyo dun sa nangyari na yun?
Nung nalaman ni Juan Luna na yung wife niya was seeing a Frenchman, no? Doon nag-umpisa yung ano niya, gusto niya makipaghiwalay na. Ang pagka-research ko ganito, no, nag-uusap sila magkakapatid, yung kapatid nila Maria Paz kay Juan Luna sa baba. Pero yung anak ni Juan Luna, si Andres, no, nilalagnat. So ang ginawa nung magnanay, yung asawa, no, at yung mother-in-law ni Luna, they brought the child up to the room. And during the discussions, no, nagkaroon ng point na si Juan Luna was demanding to see the son. Pero nagkulong sila sa kwarto. At that time, nag-trigger yung init ng ulo ni Juan Luna, no? So, as far as we know, he banged sa door, pero nakalock. At hindi niya mabuksan. And he was shouting. And the Lunas, they have a pistol. Same as, ano, no, at the time, si Antonio had his own, Luna has his own pistol. Ang accounts was, binaril niya yung knob ng door para mabuksan. Not knowing that his wife and mother-in-law nasa kabilang side. So, the shots, no, lumusot sa pinto, lumusot through and killed his wife and mother-in-law. Okay. Of course, police dumating, they kinulong siya eh. Kinulong si Juan Luna sa France, sa Paris.
Ang pamilya ng Pardo de Tavera, iba ang paniniwala.
At para sa akin, yung version na yan, which I call the nationalist history point of view, is very biased. Unang-una, biased pati sa intelihensya ng tao.
Bago napatay ang mag-ina, nabaril muna ang kuya ni Paz na si Felix na nasa baba ng bahay.
Pero pag hit kay Felix, syempre nabaril siya, siya yung una. Maririnig ng nanay yon, di ba? So yung first impulse ng nanay, I think what happened was, narinig niya yon, alam niya, anak niya yung papasok, binukas niya yung pinto.
Pagbukas niya ng pinto, kinuha na ni Juan si Juliana, binaril sa harap na, sa fireplace ng room. Tapos, nandun pa sa window si Paz, nagsisigaw, naghihingi ng tulong, at kinuha niya si Paz, dragged her, and all of that witnessed by the son.
A 23 ng Setyembre, taong 1892 na mangyari ang krimen. Nakulong agad si Luna. Ngunit napalaya rin siya noong Pebrero ng sumunod na taon. Wala pa siyang 6 na buwang nakapiit pagkatapos niyang patayin ang kanyang asawa at biyenan. Isa raw crime of passion na may mas magaang na parusa. At hindi lang yon ang depensa ng abogado ni Luna. Masinop na sinubaybayan ng mga diaryong Pranses ang kaso ni Luna sa korte. Iba't iba man ang kwento na naganap sa Villa Dupont. Tiyak na namatay si Paz at Juliana Pardo de Tavera sa kamay ni Juan Luna. Sa kabila ng lahat ng tagumpay ni Luna at pagpapatunay niya ng kakayahan ng Pilipino, ipinaglaban ng kanyang abogado na siya'y miyembro ng mababang uring lahi at hindi dapat maparusahan. Sumang-ayon naman ang huwes. Sa huli, nakalusot nga si Juan Luna. Bago kami umalis ng Paris, may huli kaming hinanap sa pinakakilalang sementeryo sa lungsod. Marami ritong inilibing ng mga pamosong personalidad katulad ni Chopin, yung composer. Yung mga artista rito, si halimbawa sila Yves Montand, may mga writer katulad ni Marcel Proust, yung rockstar na si Jim Morrison, no? Dito nilibing, namatay yun sa Paris eh. Pero yung hindi nakalista rito, yung mga Pilipino na kilala sa ating kasaysayan. Hindi agad namin natumbukan ang aming hinahanap. At habang dumidilim, nagdududa na kami na nandito talaga sila.
Banda rito. Dito na. Ito na. Pardo de Tavera. Gericho. Yun ang apelyido ng nanay ni Paz. Si Juliana Gericho, Pardo de Tavera. Ito yung family seal ng mga Pardo de Tavera. At dito sila nakalibing. Ito ang huling hantungan ng asawa ni Juan Luna na si Paz at ng kanyang ina, si Juliana. Napansin namin agad na ang kanilang pwesto lang ang may makukulay na dekorasyon. Mga permanenteng bulaklak para sa hindi na dinadalaw ng mga kamag-anak. Nakalimutan na sila ng kasaysayan, habang ang salarin ay lalo pang pinupugay mahigit 100 taon nang nakaraan.
I would say bayani siya. Ayun, sabihin ganun, ipinatay naman niya yung asawa niya. Iba na yun. Personal buhay niya yun.
Sa modernong panahon, may isang paulit-ulit na batiko sa ating kultura. Yung itinuturing sa wikang Ingles na impunity. Yung hindi napaparusahang krimen. Yung pagpapalusot. Hindi nga napanagot ang ating bayani. Sino nagbabayad ngayon? Mula sa Paris, France, ako po si Howie Severino at ito ang iWitness.